Umpisa na tayo, kapatid na Daniel.
Opo, kapatid na Eli, puntahan agad natin ang Davao del Norte, Davao kami.
Bakit may araw ng mga patay? Ikalawang tanong, bakit pinagdidiriwang ang Pasko?
Unang-una, kapatid, yung araw ng mga patay, na-imbento ng Katoliko yon. Pag araw ng mga patay, maraming mga may patay na nagpapamisa. Ang tema ng mga pagpapamisa para maalis daw sa purgatorio yung mga kaluluwa ng patay. Imbento yan sa Biblia. Wala naman kasi sa Biblia yung salitang purgatorio. Kahit basahin natin ang buong Bibliang Katoliko, wala pong nakalagay na purgatorio. Nung araw po, para matiyak mo na ang isang salita wala sa Biblia, magbabasa ka muna ng buong Biblia. Gaya ng ginawa ni Rizal. Kaya niya nasabing walang purgatorio, hindi totoo yun, kasi binasa niya mula Henesis hanggang Apokalipsis. Ngayon, hindi na masyadong mahirap. Papahanap mo lang sa computer, mabilis na mabilis na. Wala pang isang minuto, makikita na kung meron ba nun o wala. Basahin natin, Sis Luz, yung Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal.
Opo, ito po yan sa Noli Me Tangere, page 72. Ang sabi po dito, "But now let's see how the idea of purgatory, which is absent from both the Old and the New Testaments, became Catholic doctrine. Neither Moses nor Jesus Christ make the slightest mention of purgatory."
Ayun, sabi ni Rizal sa kanyang Noli Me Tangere, kilala naman natin si Rizal, our national hero is Dr. Jose Rizal. And he was killed by firing squad kasi kaya siya pinatay, meron siyang mga sinasabing laban sa doktrina ng Iglesia Katolika. Ang isa riyan yung tinatawag na purgatorio. Yung purgatorio, sabi ni Rizal, binasa niya ang buong Biblia mula sa Henesis hanggang Apokalipsis. At ang sabi niya, kahit si Moises, kahit si Kristo, walang binabanggit na purgatorio. Kaya yung aral ng Katoliko na ang mga patay ay ipapanalangin para alisin sa purgatorio, ipagpapamisa, wala po sa Biblia yon. Actually, miski sa Bibliang Katoliko, in fairness mga kababayan sa inyong sarili, sa inyong paniniwala, kung magbabasa kayo sa Bibliang Katoliko, yung salitang misa, wala po yun sa Bibliang Katoliko mismo, yung misa, yung pagpapamisa.
Papanalangin yung mga patay, magsisindi ng insenso, papausukan yung altar. Yan po ay hindi tinuturo ng Biblia na merong ganyang seremonyang misa. Actually, mga kababayan, wag sana lang kayong magagalit, magbukas kayo ng isip. Kung gusto nating ang matutunan natin yung katotohanan, dapat yung matututunan natin salita ng Diyos. Eh, wala akong salita ang Diyos na misa eh. Kaya nga ang sabi ng mga apostol sa 4 ng unang Korinto, pakibasa kapatid na Daniel.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Ayon. Dapat ang matutunan natin, huwag hihigit dun sa bagay na nakasulat. Basahin nga natin yun sa Bisaya, sa Cebuano. Karon kining mga butanga, mga igsoon, ingon nga ang pagsulundan, akong gibalhin sa akong kaugalingon ug kang Apollo tungod kaninyo. Aron nga kanamo makakat-on kamo sa dili pagbaton ug mga hunahuna kapin sa mga butanga nahasulat na. Ayon. Yung hunahuna, mga haka-haka na wala doon sa nakasulat, hindi dapat na yun ay ating pagbatayan sa relihiyon, mga kababayan. Sa Hiligaynon ng pagkakasabi ron, initanan mga kauturan na pahanungod ko sa akon kaugalingon kag kay Apolos tungod sa inyo kaayuhan, agud nga sa amon makatuon kamo nga hindi maglabaw suno sa kasulatan. Yung hindi dapat na hihigit sa kasulatan. Ang pagkatuto na dapat matutunan natin, huwag hihigit sa kasulatan. Sabi sa Kapampangan, ngeni ding bagya deti kapatad, linipat ko king makatulad ka na kumurin ampon kang Apolos king uliyo. Bangking kay kami, makabalo kayo ay umelabis king bagay ang makasulat.
Makabalo kayo e ume labis king bagay makasulat. Bakit? Ba't kailangan sa nakasulat tayo matuto? Sabi doon sa 14:37 ng Unang Korinto, kung ang sino man ay iniisip niya na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. So yan palang mga sinulat ng mga apostol, yan ay inutos ng Diyos na isulat nila. Basahin natin sa Cebuano. Kung may tao nga nagahuna-huna nga siya manalagna, kung espirituhanon, pailha siya sa mga butang nga gisulat ko kaninyo, nga kini sila mao ang sugo sa Ginoo. Ang mga butang nga gisulat ko kaninyo, sila mao ang sugo sa Ginoo. Ibig sabihin, yung mga isinulat ng mga apostol, utos sa kanila ng Diyos na isulat. Kaya dapat ang matutunan natin yung nakasulat. Sabi ni Pablo, huwag hihigit sa nakasulat. Kung mayroong purgatorio, dapat sinulat ng mga apostol. Kung may misa, dapat sinulat ng mga apostol. Eh wala naman sinulat ang mga apostol purgatorio, wala namang misa, wala namang Eucharistia. Wala naman nun eh, mga imbento lang ng Katoliko yun, mga kababayan. Eh kaso yun ang ating nagustuhang sundan. Kaya sana huwag kayong magagalit. Wala ho sa Biblia yan eh. Kaya yung araw ng patay, mabili ang kandila, mabili ang misa, mabili ang kung ano-anong mga religious ano eh, mga bagay eh. Pinagkakakitaan nila yan. Kaya may araw ng patay. Pero sa Biblia, wala namang araw ng patay. Sa buong panahon ng Israel, sa buong panahon ng mga Kristiyano, wala kang mababasang nagdiwang sila ng araw ng patay. Wala nun. Ngayon, eh bakit daw ipinagdiriwang ang Pasko? Basahin natin yung Catholic Encyclopedia. Talaga bang merong Pasko? O ano ang sabi ng mga Katoliko tungkol sa Pasko na kanilang ipinagdiriwang? Ito po ay mismong libro na ng Iglesia Katolika nagsasabi, yung Catholic Encyclopedia. Sila ang gumawa nito. Hindi po kami. Ano ang sabi diyan, kapatid na Luz?
Ito ang sabi po dito sa Catholic Encyclopedia sa Volume 2, page 607. Ang title ay Christmas. The Feast of the Savior's Birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year.
The actual date of the Lord's birth is unknown, and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations or Epiphany, January 6, during the first 3 centuries of the Christian era. History. In about the year 330, however, the church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world and the true Sun of Justice.
Tingnan nyo yan, mga kapatid, imbento na naman yan, yung Christmas na yan. Ang sabi nila sa kanilang aklat, the actual date of the Lord's birth is unknown. Walang nakakaalam daw, sabi nila, ng eksaktong araw ng pagkapanganak ni Kristo. Kaya nung mga unang kasaysayan ng Katoliko, ipinagdiriwang nila yan sa Epiphany, na kung ipagdiwang ay Enero 6. Pero noong anyo 330, however, the church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration. Ang iglesia sa Roma ay itinakda nila ang wika yung Disyembre 25 para ipagdiwang yung Pasko o yung Misa ni Kristo. Christmas, Mass of Christ. Puro imbento talaga, wala sa Biblia eh. Walang batayan. Hindi naman pwedeng si Kristo ay panganak ng December 25, mga kababayan. Kasi nung ipanganak si Kristo, meron pong mga pastor ng tupa doon sa Bethlehem na nagpapakain ng tupa nila sa gabi. Kaya ngayon ang nandoon sa awitin na kinakanta-kanta ng Katoliko yun eh. Sabi ron, the first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay in keeping their sheep. Yon, tama yun eh. Meron talagang mga tupa doon sa bukid, pinapastor ng mga pastor, pinagpupuyatan sa gabi. Nung gabi na yon, ipinanganak si Kristo. Basahin natin sa 2:7 ng Lucas.
At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin, at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan.
At may mga pastor ng tupa sa lupain ding yaon na nangasa parang na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong mangatakot sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasa buong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon."
Nakita nyo, nung ipanganak si Kristo, ibinalita nung anghel na naipanganak na siya nung gabi na yon, ang pinagbalitaan yung mga pastor na nasa parang na nagpupuyat na yung kanilang mga tupa ay pinakakain sa parang. O e paano magiging Disyembre yan? Samantalang pagka-Disyembre, eh tingnan ninyo ang itsura ng Bethlehem kung saan pinanganak si Kristo. Pagka-Disyembre, Nobyembre pa lang, umuulan na ng yelo dun eh, sa Bethlehem. Pagka po Disyembre, ay makapal na ang yelo doon. Mga kapatid, makapal na yelo. Eh po pwede ba naman na si Kristo ipanganak ng Disyembre na makapal ang yelo, yung mga tupa nandun sa bukid, ano kakainin nun? Puro, puro yelo. At saka yung mga pastor. Paano, sinong pastor ang magtiyatiyaga sa gabi na ilalabas niya yung kanyang kawan ng tupa, eh puro yelo yung pupuntahan nila? Hindi naman kumakain ng yelo yung mga... At saka napakahirap naman yata nung nasa gitna ka ng katakot-takot na yelo. <laughs> Gabi, hindi mangyayari yan sa Disyembre. Wala pong possibility na si Kristo pinanganak ng Disyembre, mga kababayan. Yung pagdiriwang ng birthday daw ni Kristo, Disyembre, mali po yan. Manapa, sang-ayon po sa mga nagsuri sa kasaysayan at saka sa Biblia, sa mga scholar, si Kristo ipinanganak na maaaring Setyembre, katapusan ng Setyembre o unang linggo ng Oktubre. Yan po, wala pang yelo noon. Ayon. Yan po ang sabi ng mga nag-aral. Pero para sa akin, ay kahit hindi ko alam kailan ipinanganak ang Panginoong Hesus, kung anong araw, ang mahalaga si Kristo yung ipinanganak, hindi yung kapanganakan. Kung ba, hindi ko naman alam, ang mahalaga sa iyo yung ipinanganak, si Kristo mismo. Kasi wala nga tayong mababasa sa Biblia kung anong araw at oras eh. Ganun po yun.
This year.